Hello guys! Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So for today's video, so update ko sa inyo guys ang ginagawa ko ngayong araw. So ngayon ay araw ng Miyerkules, November 13. Ayan. So ngayon guys ay nagluto ako ng mani. Ayan, dahil dinadamihan ko na ang pagluluto ko ng mani. Ayan, dahil laging nauubos. 2 days lang guys, 2 to 3 days, ubos na yung aking 1 kilo ng mani. Ayan, so malaki ang ating kita sa adobong mani, kaya lagi akong nagluluto. So ngayon, so kahapon, meron kaming nilakad. So madami pa yung mani ko na naka-display, yung 1 kilo na niluto ko. At ayan, may mga nagiinuman. So yun guys, ang mani, ang kanilang binibili dito na ginawa nilang pulutan. Ayan, so naubos yung aking adobong mani. So ngayon, bumili ako ng 2 kilo. So lulutuin ko guys yung 2 kilo, pero 1 kilo lang bawat luto ko. Dahil baka hindi maganda yung pagkaluto kapag dinadamihan natin ang pagluto natin ng adobong mani. So 1 kilo bawat luto ko guys. Ayan, so nakaluto na ako ng 1 kilo. So kukunin ko guys dito sa aming mga pinamili yung 1 kilo. So hahanapin ko <laughs> dahil kasi marami kaming pinamili. Kaya ayan, nagkalat na dito sa aming sala ang aming mga pinamili kahapon. Ayan, then nabuksan na rin ang mga box dahil maraming mga item akong kinuha dito, yung mga nagkulang-kulang na sa loob ng tindahan at yung ulam namin. Ayun, so ayan guys. So, mag-start na tayo. So, update ko sa inyo guys itong aking ginagawa ngayon at update ko rin sa inyo yung mga pinamili namin. So, ipapakita ko lang guys, hindi ako mag-haul dahil sa susunod na video na lang dahil update lang ito guys. Ayan, so keep on watching guys. So, ito na nga ang ating adobong mani. Ito ay 1 kilo. Ayan, naluto na. So, mailawan natin. Ayan. So, ganito guys. Ayan. So, napakainit pa nito. Hindi pa siya mahahawakan dahil mainit na mainit. So, mamaya ko pa ito lagyan ng asin. So, ito guys yung asin. Itong pinong-pino na asin ang ginagamit ko dito sa aking adobong mani. So, magluluto pa ako guys ng 1 kilo. So, hanapin natin dito sa mga box. Dahil, ayan, parang binabagyo na dito sa loob ng aming sala. So, magdi-display rin kami guys pagkatapos kung magluto ng mani. Ayan.
So, ayan guys, ito yung mga pinamili namin. Ayan, so meron tayo ditong mga karton. Merong nabuksan na, meron ding mga hindi pa nabuksan. Then, ito guys, meron tayong cart, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 11, 12, 13. Ayan, 13 karton. So, ayan. Meron ditong chichirya. Ayan. Then, ayan guys. So, may straw na dito na nakapatong. So, kinuha namin yung ibang nakalagay dito, yung mga biskwit, nilagay namin doon sa loob. Dahil kaninang umaga, merong naghahanap ng mga choco na fudgy bar, doughy donut na choco. Ayan, naubusan na doon sa loob ng tindahan. So, ayan. Lagi kaming namimili guys, every other day or every 3 days. Kaso hindi ko na i-share sa inyo. Ayan. So, may times kasi na ano guys, napapagod na tayo. Ayan, puyat tayo dito sa tindahan. Ayan. So, meron pa ditong pangalawang plastic ng chichirya. Ayan, dalawang plastic ng chichirya din. Meron ditong dalawang sako ng bigas. Then, ayan, ito yung iba. Ayan, sa mga mantika dito guys. Ayan. So, ayan, nagkalat na dito sa loob ng aming tindahan. So, update ko rin sa inyo dito sa labas. Ayan, marami kaming mga beer dito. Then, ito yung mga soft drinks. Ayan, update ko rin sa inyo guys. So, nagkalat. Meron tayong tubig dito sa likod at saka dito. Ayan, nakapatong na dito sa ating upuan. Ayan. Then, ito yung mga Pepsi, Coke. Ayun. So, ito lang guys. Update ko sa inyo for today's video. So, ayan. Update ko lang sa inyo. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo guys yung pagluluto ko ng mani. Yung pangalawang luto ko ng mani. So, titingnan natin kung saan nakalagay yung mani. Ayan, hanapin natin dito. Wala dito. Nasaan kaya yung mani? Ayan. Ito ay mga mantika din. Ayan. So, dadamihan na natin ng mantika. Hanapin natin yung mani. Saan nakalagay yun? Wala dito. Baka nandito pa sa ibang box. So, buksan natin guys ito. So, mamaya i-haul ko rin sa inyo guys. Ito lahat. Kung anong mga item ang pinamili namin. So, ito yung mga item na mabenta sa aming tindahan. Kaya, ayan. Lagi kaming namimili. Dira. Ito na. Ayan. Ito yung isang kilo ng mani. Ayun. So, lulutuin natin ito guys. Ayan.
So, ayan guys. Luto na itong ating adobong mani, itong pangalawang kilo. So, kunin na natin ito guys. So, ayan guys, ito na yung ating pangalawang kilo na niluto. Ayan, na adobong mani. So, ilalagay natin ito sa loob. So, ito na nga guys. Ayan, nalagay na natin dito sa loob ng sa aming sala. So, ito yung una. Ayan, hindi na ito masyadong mainit. So, ito na, ayan. Rinig pa guys yung, ano, parang tumutunog. <laughs> Itong mainit na mantika. Ayan. So, 2 kilo guys ang ating i-repack ngayon. Ayan. So, update ko sa inyo kung magkano ang kita ko. At, ayan, magkano puhunan. So, ayan. Kung ilan ang ating mariripak, magagawa. So, bentahan ko nito is 5 pesos. So, update ko sa inyo guys sa susunod kong video. So, ayan guys, ito lang yung update ko sa inyo for today's video. Nag-update lang ako sa inyo dito sa aking nilutong mani at sa aming mga pinamili. Ayan, nagkalat na dito sa loob ng aming bahay. Ayan, ang aming sala. Ayan, ito lang, dito lang kami dadaan. Papunta doon sa labas. Papunta sa tindahan. Ayan. So, ayan lang guys. Thanks for watching.